Di mo ba alam kung paano maglagay ng thumbnail mo sa iyong YouTube uploads? So sa video ito guys ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng thumbnail sa YouTube. Huwag na nating patagalin guys, diretso na tayo, wala nang intro-intro. Pumunta ka lang sa iyong YouTube Studio, make sure guys sa uh, uh, nakalagin ang iyong YouTube account sa YouTube, sa iyong YouTube Studio. At saka kung wala ka pang YouTube, YouTube Studio guys, download mo lang yan sa Play Store. So click na natin yung YouTube Studio. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano maglagay ng thumbnail. Ayan. So dito na ako guys sa aking studio. So ito po yung account ko guys. Aking YouTube channel, one thousand one hundred twelve subscribers na po tayo.
Wow.
Then pindutin mo to guys yung content. Ayan. Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, mayroon ako dyang videos na wala pang thumbnail, yung pinakataas guys. So kaka-upload ko lang yan guys, six minutes. So syempre sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail. So click nyo lang to guys, yung three dots sa dulo, yung sa right side to. Ayan. Then i-click nyo guys yung edit video. Ayan guys, dito sa edit sa may videos guys, may makikita mong parang lapis. Iyo to. Click mo lang yan. Then i-click mo lang dito guys yung thumbnail. Ayan. Click mo to guys yung ano, yung custom thumbnail. Ito guys, nakikita nyo. Ayan, custom thumbnail. Yan. So guys, hanap, hanapin nyo na guys yung thumbnail na ginawa nyo. Make sure guys, bago kayo mag magpunta sa yung YouTube Studio ay meron na kayong nagawang thumbnail. So kung hindi ka pa marunong gumawa ng thumbnail guys, meron din ako dyan sa videos ko. Panoorin nyo na lang kung paano gumawa ng thumbnail. So punta na tayo guys sa, sa ating, hanapin na natin yung thumbnail na ginawa natin. Punta tayo sa image. So hanapin lang natin guys sa picture. Ito guys. So ito yung pinakauna guys, yung ginawa kong thumbnail. Ayan.
So yan na po guys yung ginawa kong thumbnail. About sa pag-edit din kasi sa KineMaster guys yung videos ko, kaya nakalagay dyan ganito mag-edit sa KineMaster. So kapag okay na guys, click mo lang yung done. Ito guys, taas. Ayan. Then i-click mo lang guys yung save. Ito guys. Ayan. So yan guys, may thumbnail na po tayo. Di ba kanina walang thumbnail yan? So ngayon, may thumbnail na tayo. So ganun lang kadali guys yung paggawa ng thumbnail, no? Napaka-basic lang yan. Sana may natutunan ka sa videos na to guys. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. And pakiclick na rin guys ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga tutorial na ginagawa guys. Para may kayong matututunan dito sa channel ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye.